Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang napipiko na nga na po si Stephen Curry sa Golden State Warriors. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang papaimbestigahan nga na po ng Los Angeles Lakers ang mga referee ng kanilang laro laban sa Minnesota Timberwolves. Nabigo na naman nga po mga katrops ang Golden State Warriors sa kanilang game ngayong araw laban sa koponan ng Dallas Mavericks sa score na one thirty-two to one twenty-two sa kabila ng naitalang twenty-five points ni Stephen Curry at twenty-four points ni Chris Paul. Kaya dahil nga po sa kanilang pagkatalo ay bumagsak na nga po sa fifteen wins at seventeen losses ang kanilang kasalukuyang record bilang ika-onseng koponan sa standings ng Western Conference. At ang masakit pa dyan mga katrops ay umabot na nga po sa three games ang kanilang losing streak at sobrang nahihirapan nga po ang kanilang team na manalo sa loob ng kanilang home court na Chase Center. At kasabay nga po ng kanilang pagkatalong muli ay hindi na rin naman nga po napigilan pa ng kanilang mga fans na magalit at magreklamo sa kanilang kupunan. Hindi na rin naman nga po naiwasan pa ng kanilang superstar na si Stephen Curry na madismayang muli sa ipinapakita ng kanilang team sa kanilang mga nakalipas na laban. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang papaimbestigahan nga daw po ng Los Angeles Lakers ang mga referee sa kanilang laro laban sa Minnesota Timberwolves. Pagkatapos nga po mga katrops ng naging laro ng Lakers at Wolves, ay sunod-sunod na nga po ang pambabatikos na inabot ng mga referee mula sa mga fans, N B A analyst at maging mga players ng Los Angeles Lakers. Ayon pa nga po sa naging pahayag ni Anthony Davis sa kanyang post-game interview na malinaw rin naman nga daw po na three points ang ginawa ni LeBron, gayong hindi nga daw po lumagpas o dumikit sa linya ang paa ng kanyang teammate na si LeBron James. Sinubukan rin naman nga daw po ng kanilang team na kausapin ng mga officials, ngunit sinabi nga po nito na ang replay center nga daw po nagdesisyon na two points lamang ibigay sa ginawa ni LeBron. Maliban rin naman nga po kay Anthony Davis, marami rin naman nga po sa mga Lakers fans ang nagsabi na dinaya nga daw po ng mga referee ang Lakers, katulad na lamang ni Danica Mosher na isa sa mga nag-officiate ng kanilang laban. Ayon nga dito mga katrops, ilang beses nga daw po itong hindi tumawag kahit man literal na nafa-foul na ng Wolves sa mga players ng Lakers, katulad na lamang ng ginawang miss dunk ni LeBron sa fourth quarter, gayong kahit man nga po nabatukan na dito si LeBron, ay wala pa rin nga po siyang tinawag na foul na siyang nirereklamo ngayon ng mga fans ng Los Angeles Lakers. Kaya kailangan nga po talagang paimbestigahan ng mga referee ng kanilang laro, gayong sobrang pabor nga po ito sa koponan ng Minnesota Timberwolves. At kapag may napatunayan nga po dito na dinaya nila ang Lakers, ay kailangan nga daw po silang suspindihin ng N B A.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.